Ayan o. Ito. Ito. Parang yung amoy pa nga. Ano yun? Sige, mati kita natin misal ko, Hoy, sige, magtago ka. Ha? Magtago ka pa talaga? Dito siya sa taas. Siguro mga ito. Ihanap yung kasama niyang manananggal. Ayun siya. Kapapis binigay ko sa klase ng blaka. Sa dito sa tana. Ang gusto ni may banas sa mga kanibas sibibin na ribas. Ako. Kosata Patris Benedicti. Sangka sit milo, sandrako sit mihilot. Adrito Gusto ni may banasat sa mga kanibas sibibin na bibas. Ako. Ayun mga idol. Balikan natin yung uh, area kung saan nasunog natin yung manananggal, babaeng manananggal. Ayan. So sa hindi pa po nakapanood, panoorin niyo po yung past video natin. Uh, nag-vlog tayo ng gabi at nakita natin yung katawan ng manananggal, yung paa, at uh, sinunog natin. So ngayon, balikan natin dito. So dito po ako galing. Kasi kapag gabi, hindi natin makita yung uh, gilid ng mga puno at mga damo dito. Iba kasi kapag araw mga idol, nakikita natin lahat-lahat. So yan. Parang may uh, narinig akong mga tunog. Hindi ko alam kung saan galing. So ayan. So dyan mga idol, nung pagpunta ko dito nung gabi, ay nakita ko dyan yung matanda. Dyan mismo tumalon siya. Galing siya dyan sa taas. Tumalon at pumunta doon sa unahan kasi nandun yung uh, babaeng manananggal na nasunog natin yung mga paa, no? So samahan niyo po ako and shout out po sa lahat ng mga nanonood, lahat ng nag-subscribe, uh, lahat ng hindi pa nakapag-subscribe ngayon at nanood kayo, mag-subscribe kayo kasi mas marami pa tayong i-upload na mga nakakatakot at kakaibang uh, makikita natin dito sa bundok or sa bukid. Ayan. So dito ko nakita yung manananggal tumakbo doon sa taas at nandun sa taas yung katawan. Alam ko naagnas na yun eh kasi uh, nalagyan natin ng holy water at asin, no? Naglagyan natin ng holy water at asin pangontra po sa aswang or sa mga manananggal na yan.
So dito mga idol, dito, dito ko nasunog yun. Dito nakatayo yung ano, yung kalahating katawan ng manananggal. Ayan yung mga sunog, ano. Ayan. Ayan yung uh, katibayan. Ayan oh. Ano to? Ito. Uy. Sunog. Hmm. Parang may mga amoy pa nga eh. Ano yun? May tao ba dito? Parang may narinig ako. Ayan mga idol oh. Dito na nakatayo yung ano, yung manananggal, yung kalahating katawan niya, at nasunog natin ng holy water at asin. So ayan po yung mga ebidensya po. Ayan. Ano yan? Hmm? Ayan, na naagnas na, naagnas na po. Ayan oh, papakita ko sa inyo. Nakakadiri kasi kapag kinamay natin, no? So kailangan natin gamitan ng um, kahoy. So ayan mga idol oh. Naaagnas. Oh, yung, it, yung kulay itim. Ito ba? Ganito. So ayan oh. Naagnas. Naagnas yung katawan ng manananggal. Ay nako, hindi na siya makabalik. So ayan. Lah, parang may boses. Ano yan? Uy! Lah, matanda. Sabi mate ka dati misericordia. Hoy, sige, magtago ka. Ha? Nagtatago ka pa talaga? Nandito siya sa taas. Siguro mga idol, hinahanap niya yung kasama niyang manananggal. Ayun siya. Kusa trapatris benedicti, kusa prasit mihilog, sandrako sit mihilog, vadri tumo satana. Nanggoso di mi vanas, sa malak ni pasip sibinin na bibas. Ayan o, tumakbo. Saan na nagpunta? Parang may mga tunog akong nakita. Boses. Kaya yun. May narinig ako dito. Uy! Uh.
Mga idol, may narinig akong boses ng aswang at may narinig akong kakaibang tunog na parang may kumakanta banda dito. Huh? Di kayo mga engkanto? Uy. Salimate ka dati, Mister Corde. Alam ko na, hinahanap mo yung kasamahan mo. Ngayon, ikaw naman ang hulihin ko. Kung ayaw mo magpahuli, alam na. Sana kaya siya? Bilis ah, kahit araw, grabe. Napakabilis nila magtago. Diyan siya kanina oh. Gumapang siguro siya doon. Lah. So, ayan. Alam ko na dito lang siya mga idol. Hindi pa yun nakakalayo yung matanda na yun. Alam ko nandito ka lang nagtatago, Nay. Alam ko nandito lang yun mga idol, yung matanda na yun. Parang may nagsasalita dito. Ano yun? Parang may nagsasalita dito. Hala. Kosata Patris Benedicti. Kusang krasit mihilok sandrakosit mihidox. Vadri tru satana. Nan ko sodi mi vana santa malakole vasip se binina bibas. Natakot. Mga idol. Di ba sabi ko, hindi pa siya nakakalayo dito. Grabe yung matanda. Napaka-agresibo niya. Hinahanap niya ang kanyang kasamang manananggal. Sorry na lang sa kanya mga idol kasi napatay na natin yung isa. Alam ko nandito ka lang nagtatago. Salamat ka dati, Mister Corde. So yun mga idol, nakapatay na tayo ng isang manananggal. Alam ko marami sila dito. May narinig kasi akong kakaibang tunog dito, parang boses lalaki. Banda dito.
May, na may narinig kasi akong boses lalaki dito. Basta mga idol, may narinig akong boses lalaki. At hindi siya nag-iisa. Parang may kasama yata siya naghanap doon sa kanilang kasamahan na napatay natin. Sabi ko na nga ba. Dito. Saan kaya yung matanda na yun? Dito ko narinig yung boses. Salve mater kita, Mister Corde. Napakatahimik mga idol. Pero sigurado ako sa akin narinig mga idol. Boses ng lalaki. Baka dito tumakbo yung matanda. Oh, sabi ko na nga ba eh. Meron talaga. Sana yun? Biglang tumahimik. Pero dito ko narinig. Ah. Sino yan? Salve mater kita, Mister Corde. Ang bilis ah. Sana kayo matanda na yung napunta. So yun mga idol. Hindi na natin nakita yung matanda. Parang may kasama siya. Boses lalaki, parang lalaki yata yung kasama niya. Hindi siya nag-iisa.
Grabe. Yung katawan ng manananggal, nasunog natin ng uh, holy water at asin. Naagnas. Galit na galit yung kasamahan nila. Uh. So ayan mga idol. Wala, hindi ko nakita yung matanda. Nagtatago ka lang dito, Nay. Grabe talaga. Napakabilis. Dito siya nagtatago. Sabi ko na nga ba, ano ba? Anong meron dito? Bakit? Dumaan ako dito, wala naman akong nakita. May pagkatagulilong talaga yung mga aswang na yan, mga manananggal na yan. Dito mga idol. Diyan ko nakita yung matanda. Natakot sa aking orasyon. Kaya ayan o. Diyan siya galing. Tumakbo siya doon oh, sa unahan. Baka dito naman sa taas. Wala. Hindi ko na mahanap. Nagtatago na siguro, natakot. So ayan mga idol. Dito. Yan. Na pero nasunog na natin. Naagnas na ang kalahating katawan ng manananggal kung saan nag-vlog tayo ng gabi dito. At nasunog natin ang asin at holy water. At diyan nagpapakita yung sa taas. Yung baba, ano, matandang babaeng manananggal din. At may kasama siya. So ayan mga idol. Wala tayong ibang choice ngayon kundi ah, hanapin natin yun dito. Hindi tayo titigil mga idol kasi hindi natin makita yung manananggal na yan. Promise ko yan sa inyo. At mahuhulit, mahuhuli din natin yung mat- matandang manananggal. Uh. Ako dito. Uh. Alis muna ako dito. Abangan na lang sa susunod mga idol ha. Magmanman muna ako dito.
So yan mga idol, uh, magpapahinga muna tayo dito saglit sa ilalim ng puno. Ayan. So abangan ang uh, pag-vlog natin mamaya, mag-video tayo mamaya at balikan natin, hanapin natin yung matanda. So ngayon magpapahinga muna tayo. At kasi parang may kasama siya eh, may narinig kasi akong boses ng lalaki, baka marami sila. So abangan na lang ang next upload natin. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. So magpapahinga muna ako dito saglit mga idol ha. So yun lang po. Medyo masakit na yung ano ko kasi pinagpapawisan ako mga idol. No, yun, uh, yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat at huwag kalimutan mag-subscribe po ng ating YouTube channel. I-click ninyo ang notification bell. I-bell on nyo mga idol para palagi po kayong updated sa lahat po ng mga video na i-upload natin. So, yun lang po. God bless.